Hello guys! Dito po kami sa bahay. Ayan po, oh, nagsindi kami ng kandila. Hindi po kasi ako nakapunta sa sementeryo. Gawa po na yung paa ko po is may damage.
No.
Hindi na, ibig sabihin kasi hindi pa rin siya magaling.
F C F S one one two it's five it's five it's five it's okay.
Magtatatlong linggo na hindi pa rin gumagaling yung sa paa ko. Pero ngayon nagagamot pa rin ako. Ayan siya.
It's
Ayan yung paa, ah, paa ko.
F S
Hanggang ngayon, ano pa rin.
S B C B C My son.
Ayan, sindi kami ng kandila para sa mahal namin sa buhay na nawala, tulad ni mama ko, ni papa, lolo't lola ko, pati ni Mama Francine. Ayan. Kumbaga dito na lang muna ako magsindi kasi yung sementeryo sa amin malayo. Kaya eto, dito na lang po ako nagsindi ng kandila kasi hindi naman ako makapunta sa sementeryo dahil yung sementeryo po dito sa amin is pataas. So mas lalo akong mahirapan dahil yung paa ko hindi pa rin ako makalakad gawa ng pagkakatusok ng kahoy. Kumbaga tatlong linggo na siya. So dito muna ako sa bahay nagsindi ng kandila para sa mga mahal ko sa buhay. Ayan po, dito lang malapit sa ano para madali siyang makita. Ito yung makulit kong anak. Kaya ganyan muna. Kumbaga tiis-tiis muna. Pero pupunta kami doon pag walang tao kasi bubuhatin na lang ako ng asawa ko kasi hindi ako papayag na hindi ko mapuntahan yung mama ko doon. Kasi ito yung first na talaga na piyesta ng patay na mak- na makakapunta ako doon sa kanya kasi kailan lang din siya nawala. Okay, bye-bye!